Good morning, guys! So today is May twenty-four, twenty twenty-four. So pupunta kami ngayon sa hospital dahil follow up check up namin ni baby. Ayan. So follow up check up namin ngayon. I love you too! Dapat, nung twenty-two yung sa akin, tapos twenty-four sa kanya. Kaya lang, so pwede na kami magsabay. Sabi pa nung, sabi nung nurse, so pwede na kaming magsabay ni Alonzo. Alangan naman pupunta ako doon twenty-two, tapos twenty-four punta na naman ako. So, kaya nagsabay na lang kami. Kasi nung twenty-two, ilang araw pa lang kami na-release galing sa hospital. So, twenty na-release kami, tapos twenty-two follow-up check up ko na. So, kaya hindi muna kami pumunta dahil nagpahinga muna ako dito. Tapos natulog kasi sobrang antok ako. And hindi pa ako masyado maano gumalaw noon kasi ilang araw pa lang. So, naka seven days na naman din kami sa hospital. Kaya lang, syempre iba pa rin pag ano, ganun. Kasi parang wala pa akong masyadong lakas noon. So, kaya hinintay ko na lang yung ano, schedule ni Angelo bago kami pupunta sa, slow down the volume, anak. Bago kami pupunta sa uh, hospital. Ngayon, wala akong stand, wala akong mapaglagyan dito. Hindi ko alam kung
Minced ginger.
nasaan ang stand ko. Kaya na stand ko nasira na.
Garlic.
Sobrang sira na talaga yun. Ang baby ko, oh, tulog na tulog.
Ingredients.
Tulog na tulog ang baby ng mami. Ang lakas naman ng ano nak, ng volume mo. Slow down the volume, be. There.
Add the sesame oil.
Very good. Thank you. Thank you, baby Sewo. Ayun si Angelo. Hmm, dati ta dalawa lang kami ni Jello. Ngayon, three na kami. Alas, alas otso na ng umaga. Hindi pa kami nakaalis ni ate kasi sasamahan kami ni ate magpa follow up check up. Si baby, naka-prepare na siya. So, ako na lang yung magpe-prepare tsaka si ate. Hmm. Then, na, may tough schedule? And then, pupunta kami ng center pala, sabi ni ate. Papaschedule namin si Alonzo sa ano, sa center kung kailan siya pwedeng pumunta doon. Ay, nako. Ayan, naligo ako na maaga, nilagyan ko ng ano, nilagyan ko ng mainit na tubig kasi hindi ko kaya kapag ano, hindi ko kaya maligo pag ganitong umaga tapos umuulan-ulan, then walang ininit na tubig. Sobrang lamig ng tubig kasi nakastock sa ano, nakastock sa drum.
Ayan, so maglinis-linis lang din, din tayo. Nag-aayos-ayos din. Dahil hindi porket may ano na tayo, <laughs> hindi, hindi porket may, ayan. Lalagyan ko ng ano yung mukha kasi wala akong ano, wala talaga akong ano nilalagay sa mukha ko na ano. Ganyan lang siya o powder. Ito yung nilalagay ko kasi hindi ako mag-ano, hindi ako mag lagay-lagay ng ano-ano kasi pag hindi ko rin ma-maintain dahil wala nga akong pera. So wala akong ano, wala akong pang-maintain. Kaya hindi pwede. Ba, ang bata, hindi ka pa natutulog na. Sleep ka na. Kanina ka pa dede ng dede, oh. Wala, ikaw pahinga. Pinapahinga mo lang saglit yung tiyan mo. Tapos, dede na naman ikaw. Ha? Grabe na yan, oh. Over, over na yan, ah. Mm. Mm. Antok na siya, oh. Tapos mamaya-maya hingi na naman yan ng dede. Hmm? Antok ka na, Bi? Antok na yan? Hmm? Hmm, sleep ka na. Di ka na makapag-burp na naman. Kaya nag-sleep ka na naman. Hmm, sleep na. Na-sleep ka na, anak, hay? Ay, dadawa ang lablab ng mami, uy. Ayan, so kanina pa yan siya, hindi natutulog kasi dede ng dede siya. So pahinga, pinapahinga niya lang saglit yung tiyan niya. Tapos mag ano yan siya. Mamaya-maya hingi na naman siya ng dede. Mag ano yan siya, mag-burp. Pagka pinadede ko siya, pinapaburp ko. And then, pahinga siya. Pinapahiga ako. Maya-maya, andyan na <laughs> naman siya. So, hindi siya natutulog. Dede ng dede. Pero mamaya yan sa gabi. Dire-diretso tulog niyan. Hindi ko alam, parang nag-ano to. Palitan ko pa to ng pampers. Nakapalit na kami ng diaper niya. Tapos ngayon, palit na naman. Halos yung isang pack niya eh, ano lang. Parang nasa tatlong araw lang. Yung isang pack niyang diaper. So, Hindi matagal, hindi tatagal kasi nga palit ng palit. Diyos ko, sa isang ano, apat, lima, isang araw. So, sa gabi pa. Kaya ayun, gasta, ma, ma, ano masyado sa pampers. Tapos, last na ano na yun, huling pera ko na yung pinambili ko ng pampers niya. So, buti nga, sana nga mapadalhan siya ng papa niya bukas para ano, para may pambili na naman kami. So, ayun, sa wakas nandito si Jello natulog sa amin ngayon. Ayan o, oh, dami siyang kagat ng ants. Dami nga kagat ng ants. Ito na siya natulog ngayon, dede na siya. Tapos, ayan, ang baby ko na Alonzo. Tulog na tulog din siya, oh. So, kaya pinagitnaan na ako ng dalawa na to. Ano man yan, Makati anak? Hmm. Pinatulog ko na siya dito kasi doon sa kwarto ni ate natutulog siya. Nadadagdagan yung mga kagat niya kasi nga may ano, may kuto, parang may kuto ng aso doon na ano. Pumasok kasi yung aso doon kaya ayan, ang dami na naman niyang kagat. Hindi na yung, yung balat niya parang ano na, kumuplad na yung balat niya kasi may itim-itim na, may mga dot-dot na yung balat niya na itim. Ayan oh. Hmm, dami. Pati sa, pati sa mukha. Mga ano lang kami nawala dito. One week. Nasa hospital ako. Ah, pag-uwi ko dito, ayan na yung itsura ng baby ko, oh. Ang dami-dami ng kagat. Pati sa face niya. Tapos ang dami-dami sa paa. Kagat ng ano, ng langgam. Kasi dito sa kwarto, nilalanggam sila. Hindi ko alam. Nandito naman kami, wala naman. So, kaya ayan. Nag, kasi nililinisan ko to lagi. Tapos may mga, syempre, kahit nililinisan mo, may mga langgam na pumapasok. Kaya pinapatay ko pag may nakikita ako. Ay, ano yun?